Hello, what's up? Huwag ka magalit sa kaibigan mo kung hindi niya ginagawa yung ginagawa mo. Ang ibig ko sabihin, kung sakaling meron kang naisip na gawin or career, negosyo, trip na gusto mong gawin, tapos yung kakilala mo, kamag-anak mo, kaibigan mo, eh hindi trip yung trip mo or hindi gusto yung ginagawa mo, huwag kang magalit sa kanila. So, maraming pagkakataon yung hilig mo, gustong gawin ng iba. Kahit nakikita mo na yung ginagawa mo ngayon, malaki ang benepisyo na makuha nila, uh, nakikita mo sila na magiging maganda yung kalagayan nila pag ginawa nila yung mga bagay na gusto mong gawin nila para sa kanila. Laging ang mananaig, eh kung ano yung gusto nila, hindi yung gusto mo para sa kanila. Natutunan ko yan sa mga friendship ko, sa online business ko, at sa buhay ko na marami akong nakikitang bagay na sa palagay ko eh makakatulong sa mga kaibigan kakilala ko. Pero hindi nila yun nakikita. Kasi ang tanong, yun ba yung gusto nilang mangyari para sa kanila? At the end of the day, buhay mo, pili mo. Buhay mo, choice mo kung anong gustong mangyari sa'yo. Baka meron silang nakikitang mas maganda para sa kanila, hayaan mo sila. Diba? So huwag kang magagalit kung meron kang ino-offer na negosyo, meron kang sinasuggest na magandang bagay, or meron kang gustong hobby na gusto na lang, gusto mong gawin nila, like mga vitamins na dapat na makakatulong sa kanila, mga gamot, kung ano lahat-lahat na, eh kung hindi nila yon nakikita para sa sarili nila, hindi nila yon pakikinggan. Ang gagawin nila sa sarili nila kung ano yung sa palagay nila na makakatulong sa kanila. Ayun, gawin mo naman kung ano yung palagay mo makakabuti sa'yo. And kung gusto mo pa rin maibahagi yung mga karanasan mo, yung mga experience mo, yung mga benepisyo na nakukuha mo sa mga bagay na ginagawa mo, online business, traditional business, hobby, uh, yung mga tinitake mong pagkain, mga supplements na tinitake mo, yung healthy lifestyle na gusto mong ibahagi sa mga kaibigan mo, mga hilig mo na palagay mo eh makakatulong sa'yo, ibahagi mo sa paraang alam mo. At sa ganon, may mga taong makakakita nun na sa palagay nila ay kailangan nila. Ngayon, kapag nakita ng mga tao na yon na parehas kayo ng hilig, hindi mo na sila kailangang habulin, hindi mo na kailangan kulitin yung mga kaibigan mo, hindi mo na kailangan silang ipagpilitan yung gusto mo sa kanila kasi sila mismo ang magtatanong sa'yo at lalapit sa'yo, doon kayo magsimula. Pwede mo pa rin i-share ang mga ginagawa mo, pwede mo pa rin i-share yung mga paniniwala mo, but hindi mo siya pwedeng ipilit sa mga tao gawa ng meron tayong kanya-kanyang will, kaya may kanya-kanya tayong isip, may mga kanya-kanya tayong paniniwala, at yung mga tao na may parehas na paniniwala at pangangailangan na kagaya ng sayo, eh magtatagpo din kayo. Huwag kayong malulungkot kung meron kayong negosyo na hindi kayo sinusuportahan ng kaibigan nyo, kamag-anak nyo, kasi hindi nila nakikita yung sarili nila para doon. Kung ano man ginagawa mo, ituloy mo lang yan kasi darating yung araw na mapupunta ka sa isang lugar, sa isang komunidad na pare-parehas kayo ng gusto at paniniwala. Ako, pasalamat ako kasi napunta ako sa isang community na pare-pareho kami ng gustong mangyari at mga paniniwala. At naniniwala ako na darating yung araw na makukuha mo rin yung tamang community na para sa'yo. Makikita mo na hindi mo kailangan ipagpilitan yung paniniwala mo sa mga kaibigan at kamag-anak mo at mga kilala mo. Dahil kapag nakita nila yung benepisyo o resulta na ginagawa mo, eventually makikita rin nila yung sarili nila na gusto rin pala nila yon. Hindi lang nila nakita nung time na, na una mong shinare sa kanila, Pero dahil nakikita na nila yung sarili nila sa ginagawa mo, dun pa lang sila magsisimulang magtanong, alamin kung paano mo ginagawa yung ginagawa mo. Maging totoo ka lang sa sarili mo at darating yung araw na magtatagumpay ka sa ginagawa mo. Yun lang. Bye-bye.